Hindi mapagkakaila na isa si Megastar Sharon Cuneta sa mga babaeng artistang nagkaroon ng makulay na love life. Mula sa kanyang pagkakaroon ng puppy love, ating balikan ang mga lalaking kanyang minahal noon at naging bahagi ng kanyang buhay pag-ibig at kung sino di umano sa kanila ang muntikan niya na ring pakasalan. Number one. Albert Martinez. Bago pa man niya makilala ang unang asawa na si Gabby Conception ay nauna na di anong mabihag ang kanyang puso ng aktor na si Albert Martinez. Ngunit pagbabahagi ng aktres, maituturing niyang puppy love lamang ang namagitan sa kanila ni Martinez, bilang fourteen years old lamang siya noon. Mas madalas raw ay magkausap lamang sila sa telepono dahil pareho silang busy sa kani-kanilang acting career noon. Naaalala niya raw ang aktor sa pagiging gentleman nito sa kanya. Number two. Gabby Conception. Nagsimula ang kanilang buhay pag-ibig ng maging magka-love team noong dekada eighties. Mula pagiging love team ay naging totoo ang kanilang pagtitinginan hanggang sa sekreto di anong magpakasal sa pamamagitan ng civil ceremony noong July twenty-three, nineteen eighty-four. Sumunod ay ang kanilang church wedding sa Manila Cathedral noong September twenty-three, nineteen eighty-four at biniyayaan ng napakagandang anak na si K C Concepcion. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang pagsasama ay tumagal lamang ng tatlong taon at naging opisyal ang kanilang paghihiwalay sa korte at simbahan noong nineteen ninety-four. Number three. Rowell Santiago. Inamin ni Sharon na hindi nagtagal ang kanilang relasyon ni Rowell, dahil noong mga panahon na iyon ay mahal pa niya ang asawang si Gabby. Hindi raw natuloy ang kanilang love story, dahil nakipagbalikan sa kanya si Gabby at hindi man niya sinasadya ay kinailangan niyang magpaalam at masaktan si Rowell dahil si Gabby ang kanyang pinili muli. Subalit sa kabila ng lahat ay nanatili naman raw silang magkaibigan hanggang sa panahong ito. Si Rowell rin raw ang maituturing niyang totga, the one that got away. Number four. Richard Gomez. Itinuturing ni Sharon si Richard na isa sa kanyang dalawang great loves. Aminado siya na ang kanilang relasyon noon ni Richard ay on and off at isa di umano ang huli sa pinakamasakit na breakups na kanyang naranasan. Si Goma rin ang iniyakan niya ng todo nang sila ay maghiwalay. Noong magkasintahan ay hindi raw sila nagkaroon ng pagkakataong gumawa ng pelikula na magkasama ni Richard, tulad ni Rowell at Gabby. Naging magkatambal lamang sila mga ilang taon matapos ang kanilang naudlot na pagmamahalan at ngayon ay nanatiling magkaibigan.
Number five. Robin Padilla. Ayon kay Sharon, isa ang bad boy of Philippine cinema na si Robin sa mga favorite leading man niya. Naging magkapareha sila sa nineteen ninety-one blockbuster film na Maging Sino Ka Man. Maingay ang balita noon na matagal nang may gusto si Robin sa megastar, dahilan para ipatato niya ang pangalan nito sa kanyang dibdib. Saksi rin ang publiko noon sa kanilang pagmamahalan dahil may mga insidente raw na bigla na lang isinisigaw ni Robin ang pagmamahal nito sa aktres. Ibinunyag rin ni Sharon na muntik niya nang pakasalan ang action star kung hindi lamang nakabuntis ang huli. Hindi man niya binanggit ang pangalan ng babae, hindi naman lingid sa kaalaman na, noong panahong iyon, nabuntis ni Robin si Lizel Sicangco, ang naging unang asawa ng aktor. Aprobado na raw sana ng kanyang mga magulang si Robin at handa na sana itong i-welcome sa kanilang pamilya noon, ngunit sadyang hindi raw sila itinadhana at kinailangang tapusin ang kanilang relasyon noon. Number six. Charlie Cojuanco. Hindi na idinetalye ni Sharon ang nasira niyang engagement noon kay Charlie Cojuanco, anak ng billionaire na si Eduardo Danding Cojuanco. Hindi na rin siya nagbigay ng anumang romantikong detalye tungkol dito. Bagamat inamin niya na pagkatapos ni Charlie, bumalik si Richard sa kanyang buhay, ngunit hindi na niya sinabi pa kung gaano katagal ang kanilang muling pag-iibigan. Nitong Pebrero ngayong taon napabalitang pumanaw na si Charlie at nagpaabot naman ng kanyang pakikiramay ang megastar sa naiwang pamilya nito. Number seven. Kiko Pangilinan. Nagkakilala sina Sharon at Kiko sa kasal ng kanyang kapatid noong nineteen ninety-four. Makalipas ang dalawang taong ligawan, nagpakasal siya kay Kiko noong nineteen ninety-six at sa kasalukuyan ay may tatlo ng anak na sina Frankie, Neil, and Miguel. Sinabi ni Sharon na si Kiko ang kanyang forever man. Nang tanungin kung ano ang sekreto ng kanilang happy marriage, sagot ng megastar at ng dating senador na ang pagkakaroon nila simpleng pamumuhay ang nakapagpatibay sa kanilang pagsasama na sinubok na ng panahon.